These are the effective funny lines for 2024. These are what are included in our content today, but before that, I invite you to like our video as support and subscribe to our YouTube channel. But of course, with solid bara, a Filipino term for witty retorts or comebacks, classic jokes can't be left out. So let's watch the funny lines now in 2024. And the first on our list is the just uploaded battle of Sinio and Shernan. Besides being the number 1 and number 2 most viewed battle MCS in the whole world, and they are also known as Shernan and Sinio, who are great jokers in the league, and in their match, they did not disappoint the viewer, because the battle became very classic.
Hindi ko yan gustong kalaban. Hinihingi ko, veterano. All gods, binigyan mo ko, Batikan! Tangina, Shernan! Ang kauna-unahang rapper na Dalmatian. Maawa ka sa misis mo, brother. Baka pwedeng pakiconsider. Paano pag binabakhag ng partner? Parang magpapalit ng galon sa water dispenser.
Pag niyayakap daw ako ng asawa ko, pag ganon, parang nagpapalit ng galon. Ano ba naman yan? Mamaya pag niyakap ka ni B, sabihin niya, totoo ba yung mga sinabi ni Shernan? Handang-handa ako sa battle na to. Yung gigil ko sa battle rap, ikaw lang ang pinaglaanan. Sa sobrang focus ko, kaya ko magjakol kahit may problema pinagdadaanan.
Isa pang pangmalakasang funny lines ay yung ginawang Flick G.
Sa inyong tahanan. Pagpasok ko, iiwanan kong bukas yung pintuan. Pagsigaw ng lalabas yung aircon ng nanay mo, kukwelyuhan ko at sasabihin, edi habulin mo. Tapos ako'y magmamano sa iyong lola. Hahainan ko siya ng tinola na sa panabong ng tatay mo yari. Unang higop, laslas bunganga, di ko inalis yung tare. At yung lolo mo na may asthma, hirap sa paghinga, kinulong ko sa aparador.
Hanggang sa may narinig akong sumisigaw na galit, umuwi na pala yung tatay mong kargador. Sabi niya, "Hoy, ano ba kayo? Nasaan ba yung nanay nyo? Ba't nagpapasok kayo dito ng ex-con?" Kinuwelyuhan ko siya at sinabing wala, umalis, hinabol yung aircon. Tangina, ang gulo sa bahay nyo.
Pero kahit ano pang plano meron ka, slack mo na to boy, malabo kang maging banta. Wala akong pakialam kung sino ka pang Poncio Pilatong Diamante sa underground, kayang-kaya kita isanla! Ang ina mo, sumadaling kita sa tambunting eh.
Kung ako, sumobra lang yung baba na tumubo. Si Acer yung ilong, sa baba na lang tumubo. Tapos kala mo kung sinong lalim-laliman na battle rapper, nalulunod naman agad pag umiinom sa bottled water. Tangina.
Isa rin sa pang
Pag eto naging mandurukot sa Baclaran, matindi to. Magugulat ka na lang bigla, wala na yung kidney mo. Ang pangit mo siguro kabanding. Yung tipong nag-iinuman kayong magkakagrupo, ang saya niyong nagkukwentuhan, bigla siyang magbabagsak ng ulo. Tapos kung makapagkwento kay Ninong Benji with action pa talaga. May nagalaw daw siya nung Valentine's Day, savings niya pala. Alam mo kung bakit walang pumapatol sa'yo, Abno? Pag nanligaw ka, bulaklak dalhin mo, wag bungo. One time, sinubukan na itong kumuha ng pokpok sa Cubao. Sabi niya sa babae, "Miss, pwede ka ba?" Sabi ng babae, "Boss, pas kami sa kalabaw." Kita mo? Pati babaeng bayaran ayaw kang tanggapin. Ikaw pa babayaran ng babae, wag mo lang siyang galawin.
Sa laban ng
Alam mo, kayo ni J. King, meron kayong comparison. Yung anak mo kamukha niya, yun yung comparison.
Pangalan niya pala si Mimak. At siya ay rapper na bobo kasi pinangalan niya Mimak. Tunog Thailander lang ongo. Mimak ka muna.
That's all for today, boss. Don't forget to like and subscribe. Thanks for watching.